Hello, good day. This is Jade again from Kustods Chicken Breeding Farm and Lex Genetics. <clears throat> So, sa video na to, pakita natin yung ating White Australorp, no? So, eto, yung mas malaki, yan yung ating day-old na White Australorp. So, itong kasama niyang iba, mga rejects, tsaka mga other crosses natin. So, yan siya nag-iisa and napakalakas niya ng kumain, no? So, papakita ko yung older dito sa kabila. Ayan. Dito sa kabila, yung ating White Australorp, yan, yung nasa gitna. Look at him. Napakaganda ng itsura. Okay, may kapatid pa yan, tatlo yan sila dito. Yung isa nasa dulo. Ayan. Ayan. So, syempre, dark-legged. Yun actually yung ayaw ko, but then, meron talaga lumalabas eh. So, eto, mabigat to, no? Compare dyan sa iba. So, yung katabi niya, that's a Balkin. Malaki yan. And kaya niyang tapatan, no? So, we're impressed dito sa ating White Australorp. Pero, <clears throat> personal use muna natin to. Obserbaran pa natin kung ano ang itsura paglaki, kung okay ba, or not, no? So, yan. Kasi, personally, hindi ko rin alam bakit na may lumabas na puti, no? Most likely, nagkamali ako sa breeding, no? May na-mark ako na mali. And eventually, nahayaan, nag-lead sa pag may lumabas na puti. Yung inahin nila, yung nanay nila is Australorp talaga yung itsura. Marking niya Australorp din, pero puti talaga siya. So, gi-breed ko siya sa pinakamalaki kong Australorp na rooster, yung lolo nila banda. And ito yung lumabas, no? Masyadong malalaki. So, maganda yung initial na performance. Tsaka, syempre, mukhang maganda yung vigor pa, no? And looks wise, Australorp naman yung itsura. May older pa kasi dyan sa kabila, kaso walang marking yun. So, ayoko siyang i-label as White Australorp for now. Pero, tingnan na lang nga natin. Ayun, oh. Yung nasa gitna, parang ganun din. Pero hindi pa tayo sure. So, maganda rin ang katawan, no? So, yun lang, no? Share ko lang. Not for sale po sila. <laughs> For observation pa. So, yun lang, no? Pakita lang natin yung mga projects natin sa farm. And kinaaaliwan, no? Syempre yung iba, Wyandottes, saka Upgraded Natives. Ayan, Wyandotte, Upgraded Native, Balkin, Angeline Cross, ayan. So, yun lang. Madaming project sa farm ngayon. Maghahanap pa nga ako ng kulungan para sa aking barred na Australorp na project. So, this is Jade again from Kustods Chicken Breeding Farm and Lex Genetics, and good day.